Kain guys. Kain naman kami guys. Hapunan guys. Mahirap.
Mia.
Ulam namin guys. Talakitok, sabaw. Ganyan siya. Uy, hotdog ulam mo? Lagyan mo sabaw. Sarap sabaw.
Di nagagamit yung ano ma, yung carrots.
Guys, oh.
Sabi mo baon bukas.
Ulo. Maglinis ng kamay.
Oh, nakalimutan mo na ah.
Naghugas ka na ba?
Bago kumain.
Kahapon ako nahugas.
Ha?
Kagabi ako nahugas.
Kagabi? Bago kumain, ang boy.
Ano ba?
Nakalimutan mo na.
Wala na. Tapos na na. No? No?
Habaw.
Hmm?
Hmm?
Daw. Walang sabaw.
Kain.
Guys, walang ano sabaw dito.
Habaw, saka isda.
Ay gulay lang dito, ay mga ano, may kamatis din.
Kamatis.
Tsaka may ibang ano dito guys. Yung sabaw, ibang sabaw yun. Color yellow, ay color green.
Uy, mamaya ka na, Migoy.
Ano kaya na yan?
Kaya mo lang, ulam mo.
Gabi pa yun.
Ay, initin yung ano, may ng plastic doon ay. Pakita mo ulam mo. Kaya mo.
Ano?
Pakita mo yung ulam mo.
Palitan ko?
Pakita mo.
Dahil sa
Yung hotdog.
Hotdog, tsaka sabaw.
ano to?
Prito.
Para ito?
Luma?
Ayoko.
Ano, kumakain ka niyan.
Ano?
Arte mo sa ulam. Yung ibang bata nga dyan, na ulam.
Kaon na siya gulay.
Wala!
Hmm?
Kaon na siya. Sahay ba mo? Abot na siya. Kaon na siya isda.
Paksiw.
Kita mo yung mga bata sa court.
Oh, yung brother mo. Kain yun.
May juice pa dun.
Ano?
Maya na yun.
Juice.
Kain muna tayo. Tsaka kain ng tayo juice, diba?
Ayun.
Ba't ang pawis-pawis mo?
Init eh.
Saan?
Galing ako sa labas, di ba? Init.
Maaga na ba?
Hindi pa.
Gabi na nga eh.
Di na eh. Guys, may bangsa ka. Mabang. Ang anak ni ano, ni Mami Abasyang. Mami, anak ni Basyang.
Guys, oh. Masarap. Laki ng ulo talaga ito.
Gabi na.
Daan na kayo na akin na yan ah. Ang baka ng isda. Eh, tumawa na. Alam mo yung iyo tumawa?
Hmm?
Alam niya mo yun? Sabi, oh my God. Ito, apat na, first mo na.
Init nga eh.
Ay, ito ba? Nandito na tayo sa bahay?
Galing ako sa labas, di ba?
Ano ba mo bukas?
Oh, baka. Saka apple.
Na apple?
Carrots muna. Tapos Martes, saging, tapos carrots, Miyerkules, tapos Huwebes, pipino,
Ipasok ako.
tapos Biyernes, saging.
Munggo.
Hindi ako kumakain munggo eh.
Saging.
Tapos, ano, kanin. Itlog.
No.
Itlog na.
No kanin.
Kasi nag-itlog ka kanin, ha?
Saka ayoko kanin, ano lang carrot, saka apple, saka saging. Ano na.
Hindi pwede isa, ay, sabay-sabay yung carrot, saging, apple.
Eh, basta ko eh.
Isa lang.
Gusto ko masarap.
Carrots bukas, tapos Martes naman, ibang araw.
Alternate.
Gusto ko kasi.
Ibang araw, iba naman.
Gusto ko kasi masarap eh.
Masarap naman yun ah.
Masarap naman yun.
Gusto ko saging, saka apple. Gusto ko eh.
Kaya nga, hindi ano, sa isang araw.
Bukas carrots ang baon mo. Kakanin.
No.
Magutom ka yung haba ng anong klase mo eh. Hanggang alas 12.
Gusto ko ano eh.
Ano kumakain naman siya pag ano eh.
Ha?
Maaga eh.
Oo, no. Kanin. Yan na. Ah, mahurot ng bali ang balon.
Ah, ah.
Usahay, ato niya, kaunon daw sa kay Atbet. Kay mamo na niya pag-uwi.
Importante nakakaroon mo siyang gatas umaga. Gatas. Importante sa umaga, yung mga gatas ha.
Kaya nga, yung baon niya, nung nakaraan, anong Biyernes yata.
Saan? Ha? Na. Tama na.
What? Kulit eh.
Mm.
Bakit?
Tama na yan.
Yung na kinain ng mama niya. So, kainin mo pa rin yung ano mo. Kasi, magutom ka doon sa school. Hindi pwedeng bili ng bili. Ha?
Huwag Diyos ng Diyos ha.
Mm.
Yun, ikaw mo sa baon mo.
Di unta na siya sanayon ba kwarta. Kaya masanay na siya kwarta na. Di bale walang pera basta may baon ha. Ha?
Nandiyan na yung pera ko.
Kaya nga.
Galing sa piggy bomb. Sa piggy bomb. Piggy bomb.
Okay guys, tapos guys. Maraming salamat. Bye-bye.
Ah!